Ang pinatulan at sinupalpal. Yan lang naman ang naging reaksyon ni Anne Curtis sa isang basher na kinuwestiyon ang kanyang nakuhang parangal bilang Female T V Host of the Year sa ginanap na fifty-third Box Office Entertainment Awards. Say kasi ng isang panay, Filipino awards are weird. The one who always absent got an award? It's just lead to interpretation that Philippine show or contest are cooking show. Welta naman ni Anne, ang performances niya raw last year ang pinagbasehan nito. Makakaasa raw ang netizens na for sure wala siyang makukuha for this year dahil may mga proyekto ito kaya di siya makakapag-commit sa hosting sa It's Showtime.
Okey, oo, kasi 'di ba minsan hindi nga and then na-explain din natin 'no, 'no Rodel, 'di ba, oo, na yung mga entries po diyan sa mga awards night, may mga tinatawag pong cut-off.
Tayo sa atin eh. Yup.
Kumbaga, meron pong certain date or time kung saan na covered nung ano na yun, date na yun, yung performances ng bawat
Mm.
Yep.
isa, 'di ba?
Oo, hindi naman halimbawa, ka kunwari this year, 'di ba?
Oo. Oo.
Halimbawa January tapos magpapa-award ng July, hindi po yun ang magiging cut-off nun, yung last year po
Oo. Yes, last year,
Last year.
nun.
oo.
So yung mga times na napapanood naman si Anne na nandun sa cut-off, kaya kinukonsider siya na winner.
Hmm. Mm.
Kasi in fairness naman din kasi kay Anne, mahusay naman talagang mag-host. At the same time, iba rin nagagawa pagka English spoken ke, di ba?
Oo, pero yung ano,
Mm.
So,
ha, yung sagutin niya yung basher medyo na-off siya dun.
oh.
Medyo na-offend siya para patulan mo, 'di ba?
Correct.
Oh, yung sabi niya, gigil ako.
Parang ib oo, "Gigil ako," sabi niyang gano'n at iba nga daw ang hair niya noon, 'di ba?
Sa, ayan. Oy, but still, covered pa nga rin gaya po ng sinabi natin.
<laughs> Oo.
And even sa amin po sa Star Awards, di ba nanalo si Anne Curtis?
Oo. Oo, oo.
Kasi po, covered yun nung napanood namin yung cut-off kung saan namin napanood sa Showtime si Anne, kaya nanalo po siya. Kung ngayon, eh siya na mismo nagsasabi, pero hindi ako manalo ngayon kasi nga, hindi naman ako napapanood madalas sa It's Showtime. Dahil si Kim Chiu na yun, o kaya si Karylle, si Amy Perez.
Lagi siyang
Okey.
Ba, Kim Chiu, kasi mahusay mag-host si Kim Chiu.
absent, 'di ba?
At si Anne hindi po niya natanggap yung kanyang award dahil nasa ibang bansa
Mm.
Correct.
nga, oo, hindi ko alam kung meron silang taping o nasa ibang bansa. Pero ang tumanggap, nandun nga tayo, 'di ba, yung kanyang kapatid na host din ng fifty-third Box Office Entertainment, ah, Awards na si Jasmine Curtis,
Correct.
Yes, siya ang tumanggap.
okey.